Hello, what's up? Ako na nga pala si Bisayang OFW. So, andito naman ako sa inyong harapan. And then, may tuturo po ako sa inyo. Sana makakatulong po ito. Okay? So, bago po tayo magsimula, kailangan nakaka-copy link na po yung Facebook page nyo. Okay? So, basahin nyo lang yan. Nandiyan lang naman yung mga description kung ano ang first, second, third. Oh, ayan na, nilagay ko na lahat. <laughs> So guys, ang gagawin natin is punta po tayo sa ating Facebook account at professional dashboard. And then next, scroll up po tayo. Hanapin po natin yung creator support. Ayan, pindutin po natin siya. So next guys is monetization. Ayan, pindutin po natin yan. So next is program eligibility. Ayan, pindutin din natin yan siya. And then hanapin po natin ang in-stream ads. And then next guys, papunta po tayo, hanapin po natin, scroll up po tayo. And then hanapin po natin yung contact us. Okay? Contact us. Pagkatapos niyan guys, pindutin po natin yung contact us. Pag nakita natin yung contact us, okay? Ayan. Hindi na ako kailangan mag-explain-explain kasi hindi po ako professional na tutorial. Based in my experience ko lang po ito. And then next is product support. Pindutin po natin yung bugs and product support non-payment related issue. And pindutin po natin siya. And then, what are you using to access Stream Ads? Facebook page. Pindutin po natin siya. What type of issue are you experience? Okay, pindutin po natin yung onboarding page onto in-stream ads. Pindutin po natin siya. And then next is yung kinopy link po natin na Facebook page or Facebook account. Ilagay po natin dyan sa Facebook page URL. Okay? And then, kailangan meron na kayo niyan ha, para tuloy-tuloy po.
Ako meron na kasi ako niyan. So, ang ginawa ko, ika-copy link ko na lang. I-copy ko na lang siya. Punta po ako sa Messenger. Connect, okay. Hanapin natin para hindi po mawala. And the next is, i-copy po natin siya. Copy. Okay, and then next is, i-copy paste natin dyan. Okay? Sana meron kayong matutunan dito. And then, description of the issue. Ang sinabi ko dito guys, hello Facebook team, have a good day. Please help me to resolve my issue about getting started to set up in-stream ads into my account. I met all two criteria except the content monetization policy. Kindly review my account. Thank you so much. And then yung ano guys, importante yung screenshot natin, okay? Ilagay po natin dyan yung dalawa nating in-screenshot. Sundan nyo lang yan, oy. Nagbasa-basa pa man ko, no. So, yun lang. Ayan. Madali lang po siya, guys. Nag-response po si Meta within 20 seconds. Eh, nag-response na po siya talaga. Madali. So, maghintay lang po tayo ng ilang days. Depende kasi sa akin, 7 days lang approve na ako. Yun lang. Thank you so much and God bless everyone.